What's up, everybody? So, kung wala kang magawa at yung asawa mo or partner mo o girlfriend mo, sinasabi gusto nila maging close kayo o gusto talaga niyang parating nakadikit sa balat, well, binigay ko yung request niya. So, binilhan ko siya ng t-shirt na puro mukha ko, <laughs> di ba? O, astig. So, ito yung mga nangyari nung binigay ko sa kanya. So, kung halimbawa, may problema ka, anong gusto ko mong iregalo? Ito, isa sa mga magandang idea. Pag di niya to tinanggap, di ka niya mahal. Di ba? Pero pag tinanggap niya at sinuot niya to, sure na sure ako mahal ka na itong taon to. So, here we go, guys. Panoorin niyo na kung paano buksan niya yung pagbigay ko ng regalo sa kanya. Na puro mukha ko at t-shirt. Na puro mukha ko. So, ito guys yung clip. Ting. Anong masasabi mo sa regalo ko? Ha?
The best.
The best? <laughs> You're gonna wear it, ha? Ha? Ting. You love it? You love it? You love it?
Approve!
<laughs> Approve na? Hey!
I love it in the house!
<laughs> Yes! <laughs> Suot mo yan, ha? Pag yan, di mo sinuot, di mo ako love. Gotta be proud, di ba? Love mo ako, di ba? Oh. Yan. Sabi mo, gusto mo close ako sa'yo. Oh, pag sinuot mo yan, close na close tayo, di ba? <laughs>
Ayoko na.